Hello, mga Mars! At sa video na ito ay mapapanood ninyo kung paano namin niluluto ni Mister yung aming paninda na kakaning biko. Yung ganito karami na malagkit na naluto namin na biko ay 2 kilo, mga Mars. At yung ginamit namin dito na brown sugar ay 1 kilo and 1 half. Bago namin umpisahan ang pagluluto ng biko ay nagluluto muna kami ng latik. Ito yung nilalagay na pang-topping sa maibabaw ng biko. Ito yung purong piga ng niyog na hahaluin mo lang ng hahaluin hanggang sa maging kulay brown. Nang maalis na yung latik, ay naglagay na kami rito ng una at pangalawang piga ng niyog. At nang kumulo ay nilagay na rin yung 1 kilo at kalahati na brown sugar. At pakukuluin mo ito ng mabuti hanggang sa naglalangis na yung pinakagata bago ilagay itong sinaing na malagkit. Yung paraan naman ng pagluluto ng malagkit ay para ka lang ding nagsasaing ng bigas. At dapat ay hindi lata ang iyong sinaing na malagkit at huwag susobra doon sa pangalawang piga ng niyog kasi kapag sumobra ang lagay mo ng tubig o liquid ay magiging malabsa itong paggawa ng biko. Nang mailagay na yung malagkit ay hahaluin mo lang ito ng hahaluin hanggang sa maging ganito yung itsura niya. At lutuin lamang ito sa may katamtamang apoy hanggang sa maging makunat o maligat. Kapag hirap ka na sa paghahalo at ganito na yung itsura o pinaka-texture ng biko ay luto na.